Hindi man diretsahang inamin ng kapamilya aktor na si Joshua Garcia, mukhang super happy naman talaga ang love life niya ngayon. Sa wakas, nagsalita na ang binata tungkol sa relasyon nila ng nababalitang bago niyang girlfriend, ang French-Filipino athlete na si Emilienne Vigier. Nakachikahan ng ilang members ng entertainment media ang aktor sa naganap na presscon ng bago niyang movie, ang Fruitcake mula sa Cornerstone Studios at Create Cinema. Dito nga siya natanong kung ano nga ba talaga ang estado ng relasyon nila ni Emilienne, matapos pagpiestahan ang kanilang mga social media post na nagpapahiwatig sa kanilang matamis na pagtitinginan. Ayaw kumpirmahin at ayaw din niyang i-deny ang balitang nagkakamabutihan na sila ng atleta base na rin sa mga ipinopost nilang mga litrato at video sa Instagram. About that, okay, para maklaro na lahat and wala na ring maitanong ang lahat, baka sabihin kasi nila, idinedeny ko yung babae, di ba? Pasakalya ni Joshua. Say ng binata, wala siyang itinatanggi at pareho nilang desisyon ni Emilienne na gawing pribado kung anuman ang totoong namamagitan sa kanila, hindi ko siya dinedeny. It's just that ako and her decided not to share it with everyone kasi yung relationship na yan, eh kami lang naman yung parte dun eh.
About that, okay, para maklaro na lahat and uh, wala na rin maitanong ang lahat. Baka sabihin kasi nila dinideny ko yung babae, di ba?
O, di ba pangit naman yun?
Pero hindi, hindi ko siya dinideny. It's just that
Si Julia Barretto ang last girlfriend ng binata na maligaya na rin ngayon sa piling ng kanyang jowang hunk aktor na si Gerald Anderson, pero in fairness ibang-iba ang aura ngayon ni Joshua. Nag-uumapaw ang kanyang kagwapuhan at ka-freshnessan. Halata mo talagang super in love siya. Sa tanong kung matagal na ba siyang in love, kung gaano katagal. In love ako everyday.
Gaano na katagal? In love ako everyday.
Pero in a relationship.
Samantala, bukod sa love life, swerte rin ang aktor sa kanyang showbiz career dahil sunod-sunod ang kanyang projects. Kabilang na riyan ang pelikulang Fruitcake kung saan kasama pa niya ang kanyang mga kaibigan. Walang problema kay Joshua kung marami silang bida sa Fruitcake. Actually, mas masaya siya, ipag marami kayong bida. Alam mong lahat ay nag-aambag, di ba? Mas relaxed. Mas masaya siya. It's a different experience pag ikaw ang bida. Kasi pag bida ka, lahat po ano i, may pressure sa'yo, i dapat mataas rating nito, dapat ganyan. Pero pag ganito, mas kalmado, pahayag pa ng binata.
Salamat sa panunood at kung bago ka pa lang sa channel ko, pakiclick naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga showbiz balita.